Mutya ng tubig ni Alamid Kombatero na kusang nagpakita sa aking tahanan. Ako'y lubos nagpapasalamat sa may likha ng may kapal na bigyan ako o pinagkalooban ako ng mutya ng tubig na may kakayahan sa pagpapagamot at kabal at tagabulag at lihis sa bala ng baril at pagpapahilom ng mga sugat sa katawan. Meron din itong taglay na pampalumay sa tao o pambabait sa mga kausap na tao. Kaya maraming salamat sa ating amang may likha ng kalikasan. Nawa ay maitulong ko to sa mga nangangailangan na tao na pagpapagamot sa pang-espiritual na karamdaman. Maraming salamat po.